Mga kagingyen, nakakuha tayo ng front kagabi, nakapagsulo tayo ng mga pasayan. Pero konti lang, hindi magkasya sa limang tao, kaya gawa natin ito ng paraan. Ito naman ay another economical na ulam for today. So, huwag niyo nang pansinin ang maitim kong kawali. Hindi na yung mahalaga ngayon kung maitim. Ang halaga ngayon sa krisis ng panahon ay mayroon kang makakain. So, maglagay ka lang ng mga 10 pesos na oil. Huwag mo nang damihan dahil krisis nga ang panahon ngayon. So, meron nang humihingi dito sa ating niluluto. Hindi pa nga tayo nakaluto. Meron nang humihingi. Mangar! Gutom ka, Mangar! Gutom ka? Mangar! Oh, gutom na daw siya.
Look at these balls. It's delicious. So cute. Wait. Wait. Ano? Hurry up! Go to the security cam.
Sibuyas. Green bell pepper. Sibuyas dahon. Crispy fry. So, sa crispy fry, hindi na natin kailangan ng marami pang panimpla dahil all in one at kumpleto na ito.
Lagay natin ang ating dalawang itlog. Direct ko na lang, pero kailangan talaga ilagay ito sa separate bowl para masiguro nyo na hindi bulok. So ito ay bago namang itlog, kalalabas lang sa puwet ng manok. Kaya hindi ko na nilagay sa bowl. So ganyan lang mga kagingyen, saluluin lang na ganyan, pagkatapos iprito na. Itong ulam dish na ito ay magkasya na sa 5 katao. Katapos na mahalo-halo lahat ng mga ingredients at well blend na ang ating talong at pasayan. Ano ba yung pasayan sa Tagalog gani? <laughs> Hipon pala.
Hipon.
<laughs> Iprito na! Ito na mga kagingin sa ating ulam. Kaya, ano pang hinahintay natin? Samana! Ayan, ready na ang may mga dalang plato.
Hallelujah.
Samana na guys! Oh, almusal na.
Sarap ng almusal. Ginawa pa niya sa kanyang bibig. Sarap. Lapit na naman maubos ang kayo ah.
Masala.